Agoy.
Ay, pagkakusog sa uwan.
Ay, nagsundo pa.
Dito na naman ako sa highway. Ayan, naghihintay ko kanina sa waiting shade kasi sobrang lakas ng ulan.
Kusog ang uwan.
Tapos, nagme-message yung anak ko na nandun daw siya sa ano, tindahan.
Impas na.
So, hindi ako maka, ano, makapunta dito kasi sobrang ano na yung tubig.
Balik na ko sa Saudi. Uy, balik na lang sa Saudi eh.
Ayan, oh. Kaya balik na naman ako doon sa pinakalas na eskina, pinakalas na kanto para iikot na naman ako, babalik ako sa, sa dinadaanan ko kanina kasi nandun daw siya naghihintay sa store. So, medyo may kalayuan ng konti. Kusog-kusog uwan. Ay, naku, impas na. O, mantan siya nagdalag pajong. Ayan, apas ta, apas tang inahan. Uh, mo ni siya ay pinakalas na eskina sa Mabuhay Village. So, ayan, dito na ako sa, ano, ano tawag dito? Sa center. Shortcut to siya para papunta dun sa store. Kasi sabi niya, nandun daw siya.
<clears throat>
Nakaano, ano ba? Ano ba yun sa Tagalog? Eh, sumilong. <laughs> Hindi ko alam. Ay, pinahirapan ko naman ang kalisod, oy. Para maintindihan ba? Kasi marami naman akong friends na Tagalog, eh, kasi Bisaya.
Ay, naku, uwan.
Okay naman tayo mga Bisaya, nakaintindi naman tayo mag-Tagalog.
Uy, klaro niya akong anak.
So yan na, malapit na ako sa may ano, sa may tindahan.
Uy, uwan. Slide man ta ni Ron.
Uy, nakakatakot pa naman, medyo madulas kasi yung suot kong tsinelas.
Doon pa ako sa kabila naghintay.
Ano,
Eh, nandito lang pala siya sa malapit.
madali lang siya maano, ma-slide ba.
Uy, uy, klaro.
Oh, diba? Ayan, medyo humihina-hina ng konti ang ulan.
Lakas ng ulan.
So, ang ending, pagdating ko doon sa may store, dumiretso pa ako. Kasi, hindi ko siya nakita.
<coughs>
Nagtataka ko, saan ba siya naghihintay? Ayan, dito banda ang store. Bakit, bakit wala siya? Sabi niya, yung message niya, nandun daw siya.
Ah, naligo, ba?
So, yun pala, dumaan pala yung kapatid ko.
Asa? Asa?
Yan, naka-tricycle. So, sumakay siya. Hindi na niya ako na-message. So, wala talaga siya. Kaya balik na naman ako sa Dinaanan ko. Ayan yung store. Wala siya. Hindi ko talaga nakita. So, balik na naman ako. Pauwi na lang ako. Ayan yung bahay. Ayan yung tricycle, oh. Sumakay pala siya. Pero nagyaw-yaw ang nanay. Bakit hindi ako mini-message? Hindi na sana ako umikot. Nag-ikot-ikot kasi ako sa village. Ayan. Pero okay lang yun. Natural lang yung magyaw-yaw ang nanay. Pero importante, safe naman yung anak natin. Charot. So, ayan. Salamat sa inyong pagtanaw, guys. Dahil papasok na ako sa loob. Ayan.